Magandang buhay sa inyo mga kapantas. Nandito na naman sa inyong harapan ang inyong tagapaglingkod, si Jhun Cliford Rebaño, isang estudyante at vlogger na mula sa QCU, BSIT student. At ngayon, sa video na ito, ituturo ko sa inyo ang nakalagay sa syllabus ng Week 8 na ang title ay Iteration Statement. O, ano pang hinihintay natin at simulan na natin ang pag-aaral. Sa dulo ng video na ito ay may kailangan matutunan ang mga manonood ng i-discuss kong topic sa araw na ito. At may nahati ito sa tatlo. Ang pinakauna ay mai-discuss yung iba't ibang uri ng iteration statement. Pangalawa naman ay mai-demonstrate ang iba't ibang uri nito at paano siya i-apply sa iba't ibang cases. At pangatlo naman ay yung mag-design at mai-test yung mga nagawa niyong sariling iteration statement. At ayun lang yun, yung kailangan nyong matutunan sa huli. At handa na ba kayo? Una, ay alamin muna natin kung ano ang kahulugan ng iteration statement. Ang iteration statement o mas kilala sa tawag na repetition control structure ay isang Java statement na kung saan ay pinapayagan nitong ma-execute ang mga espesipikong code of blocks sa ilang beses na ulit. At meron itong tatlong type. Ang pinakaunang type ay yung while loop, yung pangalawang type naman nito ay yung do while loop, at yung pangatlong type ay yung for loop. Una ay aalamin muna natin ang while loop. Ang while loop ay isang block of statement na kung saan ay ito ay naulit hanggat ang nakalagay na condition sa loob nito ay nami-meet niya. So, itong nasa gilid kong ito ay ito yung syntax niya. Then, after nito ay ito naman yung sample nito. Oops, teka lang ha. At pwede nyo naman itong ihinto yung video para magaya nyo to sa inyong computer at mai-try nyo rin sa inyong bahay. Okay? Then, dumako na tayo sa susunod na repetition control structure. Ang pangalawang type ng repetition control structure ay ang do-while loop. Ang do-while loop naman ay pares lang siya ng while loop. Ang pinagkaiba niya ay yung do-while loop ay isang block of statement na kung saan ay na-execute siya ng ilang beses hanggat ang condition na nakapaloob dito ay nami-meet niya. At ito yung example niya, yung syntax niya dito sa gilid ko. So, kung napapansin nyo, ang pinagkaiba niya sa while loop na in-explain ko kaganina ay yung meron siyang do sa taas na kung saan ay nandun nakalagay lahat ng statement. Samantalang sa while naman, doon nakapaloob yung condition. Remember, Kapag gagawa kayo ng mga statement or code ay huwag niyong kakalimutan yung semicolon. Lalo na kapag natatapos ang isang statement at ang condition. Okay, remember yan ha. And then, ito naman yung example niya. O, pwede niyo i-post ha. Then, 1, 2, 3. Okay. So, balik na tayo sa ikatlong type ng repetition control structure. Ang pangatlong type na repetition control structure ay ang for loop. Ang for loop ay pinapayagan niyang ma-execute ang parehas na code na maulit din ito ng ilang beses. Dito sa gilid ko ay ito yung syntax niya. Kung mapapansin nyo dun sa loob ng condition ay may tatlong part ito. At yung pinakaunang part niya ay tinatawag na initialization expression. Ang initialization expression ay dun mo makikita kung saan magsisimula yung loop ng code mo. Sa pangalawa naman ay doon naman nakalagay ang loop condition. Ang loop condition ay doon mo naman makikita kung hanggang saan yung limit ng loop ng code mo. Then yung pangatlo naman ay tinatawag na step expression. Ang step expression ay doon mo makikita nag-a-update yung code mo sa tuwing ito'y naglo-loop. Then, ito naman yung example niya. So, pwede nyo stop yan. Then, and 3, 2, 1. At yun yung tatlong type na repetition control structure. At may naintindihan ba kayo sa inyo napanood? At sana ay huwag kayo masyadong malito doon sa sinasabi ko. Dahil lahat sila ay pare-parehas lang. So, parehas lang din sila sa function tsaka yung output na kalabasan. Ang pinagkaiba lang nila kung ano yung ayos nila at kung paano sila gagawin ay nakadepende kasi siya sa situation at saka sa case na gagawin mo at doon mo siya kasi i-apply. So, dito sa video na papanoorin kong susunod ay gumawa ko ng isang video na kung saan in-apply ko yung isa sa mga repetition control structure sa isang case. So, may tatlo tayong repetition control structure, yung while loop, do while loop, at yung for loop. Ang napili kong gawan yung for loop. Ipapakita ko kung paano i-apply yung for loop upang makabuo ng iba't ibang uri ng triangle. So, sit back at enjoy sa inyong panonood.
Ayan. So, ito na yon yung code ko. Ay, ito yung paint. So, dito, like imagine, kung gusto tayong gumawa ng pattern. So, for example, ito yung drawing natin. So, itong drawing na pattern na left triangle. Left triangle siya dahil yung side na nakasandal siya is nasa left side. So, Ngayon, para magawa natin yan, like we have to imagine na kailangan natin gumawa ng isang container ng paglalagyan ng mga pattern na gagawin natin. So, ito ang una. So, imagine merong box. So, ito ang box. Wait lang. Gawa tayo ng box. Box. Yan. Yan. Kunyari, imagine, yan yung box. Wait lang. Ulitin natin. Yan. Imagine, yan yung box. Diyan nakapaloob. Diyan yung parang container na kung saan yan yung paglalagyan ng pattern na triangle na gagawin natin. Then, next. So, imagine natin, ikaw, magpili tayo ng, hula tayo ng kung anumang number na ilang rows ang pwede natin gawin. So, for example, gagawa tayo ng triangle na mayroong rows na 5. Ibig sabihin, 1, 2, 3, 4, and 5 na linya. So, kung dito sa paintings, so hahatiin natin siya sa 5 dahil yun yung ano, yung para may pakita natin. So 1 lang, 1, wait, 1, yan, 2, yan, yan, and 3, yan, and 4, yan. So, ko lang itong isa. And 4, and 5. So, 5 linya yan. So, ngayon, nagawa na natin yan. Yan yung parang visualization. Isang 5 rows yan. So, then, next na gagawin kung ano na yung ipiprint natin na, ano, na mga patterns yan. So, ang gagawin natin, ang gagamitin natin dyan para makabuo tayo ng isang pattern ay gagamitin natin yung symbol na asterisk. So, para lang may ano siya, may mark lang. Marka lang natin na may papakita lang natin yung pattern. So, eto, for example, gagawa ko ng pattern dito. So, eto, imagine na ito ang ating left triangle. So, para magawa natin yan, dito sa pinakauna, dapat isa lang yung asterisk. Kunyari, 1, yan, 1, yan, yan, 1. Then, dito sa pangalawa, dapat dalawa naman yung asterisk. 1, yan na, 2. Yan. Tapos next Lalagay natin yan siya ng korte. Ito yung magiging itsura niyan. Ayan. Ganyan yung itsura niyan. Hindi siya perfect dahil sa drawing, pero ganyan yung magiging itsura niya kapag lalabas na natin sa coding. So, di ba? Nakita nyo? So, para magawa natin yan. So, una, ang naging umpisa niya na asterisk is isa lang. Then, sumunod na row, naging dalawa. So, sa pangatlong row, naging tatlo. Apat na row, apat din yung asterisk. And sa panglimang row, limang asterisk din yung nalagay natin. So, paano natin magagawa yan? Ganito naman yun sa pagdating sa coding. Ito na tayo, dito na tayo sa pagko-coding. Then, unang muna, magko-code tayo ng declarations na ang integer natin, integer na row, ay may value na 5. Yan, kasi 5 yung sinabi ko kanina. So, ngayon, gagamit na tayo ng for loop. For, parenthesis, and open and curly braces, open and close curly braces, sarado lang natin. So, dito sa loob na to, nandito yung parang conditions niya. So, etong unang for loop, ito yung lagayan ng container. Yan, container natin or blueprint para magawa natin yung pattern natin. So, ilan yung kinakailangan? So, dahil 8 yung rows, so magsisimula tayo sa I, wait lang. Integer I is equals to 1 kasi nagsisimula yung pinakauna niya sa 1. Then, sunod is integer is greater than or less than by 5 ay rows. Kasi yun yung pag ano, it means hanggat hindi siya naabot sa kung anong nilagay natin value na rows, it means mag-imprint at mag-imprint siya ng blueprint. So kung halimbawa, umabot na yung blueprint sa number 5 na row, it means ma-execute na yun siya. Then, eto, lastly, I plus plus, it means increment. So, bago yan, maglalagay muna tayo dito ng system.out.println or print lex line, open and close parenthesis, kasi yan yung parang puputol sa gagawin natin code para hindi sila magdikit-dikit sa isang linya lang. Kasi kapag wala yan, isang linya lang yan siya. So, then, ito, next, ito na yung tinatawag na nested for loop. Nilalagay natin yan dito. For For open and close curly braces. So, lalagyan din natin ng condition. Kunyari, ang int natin doon, int j, additional variable naman yan. So, int j is nagsisimula sa 1 kasi yung star doon sa ano natin, sa paintings, sa ginawa nating ano, illustration. So, doon yung star, ay yung asterisk is nagsisimula sa 1 muna. So, ngayon, ang gagawin natin, ito yun siya. Ngayon, ang gagawin natin, yan, kaya ang initialization natin, ang panimula ay 1. Then, mag-iimprenta siya hanggat hindi pa siya umaabot sa quota ng I natin or initialization sa pinakauna na blueprint. Ibig sabihin, yan yung limitation niya ng pag-iimprenta ng pattern o asterisk. Yan. Next is J++, which is yan yung increment niya or padagdag siya ng padagdag para matuloy-tuloy na yung loop. Then lastly, doon sa loob ng nested for loop is yung print statement natin, system.out.print. Yan. Lastly, yan. Then, false. Tatanggalin natin yon. Lagyan natin ng asterisk. Ito na yung asterisk. Then, after natin yan, after na natin nagawa yan, pwede natin yan i-run para maipakita yung ano niya. Wait lang, wait lang. Para maipakita natin yung ibig sabihin nito. Wait, wait. Kapag check nyo to. Ayan. Dito sa ginawa kong code, kapag pinaparan ko to, ayan, pag pinaparan ko to, isang linya lang lumalabas. Kasi nakita ko ang mali niya. So, nasa labas kasi siya ng for loop. Ito, ayun o, ito yung close ng looping statement natin. So, dapat nasa loob dapat yan. Then, ito, ang gagawin na lang natin, ipapasok lang natin yan. Tatanggalin natin yan. Dito ipapasok. Control B. Then, again, run ulit natin. Then, ayan. Oh, napakita yung left triangle. Tawag dyan, left triangle. So, next naman, what if naman kung bubuo tayo ng right triangle. So imbis na ganito, dadagdagan lang natin siya. Dadagdagan lang natin yan. Dito natin sa baba. 4.
Gawa natin yung syntax ulit na for loop. Then, system print out, system out dot print. Tapos, yan. System dot out print. Tapos, ito yung space. Yan, isang space lang. Pwede yan kasi nasa loob naman siya ng double quotation mark. So, gagawa na tayo ng conditions niya. So, nakikita naman natin dun is pabaliktad siya. So, yung int I, ito na yung magiging int j. Kasi siya yung unang variable natin. Tapos, ito naman magiging int k. May papalitan natin itong mga bawat isa. Yan. Yan, int k. Then, ayan na. After nyan, int j. Ito na, int j na to. Magsisimula, ang pagbabasihan niya is yung rows. Kung ilan yung rows nung nakalagay dun sa ilan yung rows na nilagay natin. Kasi pinaka-base siya, baliktad siya na na triangle. So, yan, int j rows. Tapos, j ay greater than or equal sa I. And lastly, j decrement. Ibig sabihin, pababa naman siya. So, eto naman, yung int natin, ganun pa rin. Dahil nakita naman natin dun sa increment niya is nagsisimula siya sa 1 hanggang dun sa pinakamababang row niya is 5. So, ganun pa rin yan. Ang pinagkaiba lang, kaya nagmukha siyang ibang pwesto, is parang finifill niya lang yung gap. So, for example, kapag nag-imprenta ka nandito ng space, itong imaginary na triangle, sabi natin yan, invisible triangle, yan. Yung mga natirang ano na yan, yung mga natirang space dun sa container, isisiksik niya yung sarili niya dun para ma-fill out niya yung mga spaces na ano na dapat paglalagyan nung dun sa isang container. Next. So that's why nagmukha siyang right triangle. So kung iraran natin to, ayan, di ba? Kaya yung magiging itsura niya. So dito may space. Pwede natin tanggalin to. Ganyan. Ito. Ayan. Para mawala yun nandito. Yung isang space dito kasi pinagbasehan niya yung nakalagay dyan eh. Then, ayun. Ganito lang yung pagbuo ng, ano, ng left tsaka right triangle. So, paano naman kung halimbawa pyramid? Ganun lang. I-imprenta mo lang sila kung alam mo na kung gumawa ng bumuo ng left tsaka right triangle, parang ipagsasama mo lang yung code nila.
At dyan nagtatapos ang ating video at maraming salamat sa inyong panonood at sana'y may natutunan kayo sa diskusyon na ginawa natin. Muli, ako si Jhun Cliford Rebaño, isang BSIT student mula sa QCU at nag-iiwan ng katagang ang kaalaman ay pundasyon ng ating buhay kaya dapat itong halina. Yun na, paalam.